Yan, uh, good morning guys. At uh, nandito po kami ngayon sa ano, uh, magandang hapon na raw pala. Ay, aming buhay sa Thailand, oh. Uh, yan, oh. Oh, ang taas niyan. Yan. Sa Thailand po kami. Ang mga O F W dyan, shout out po sa ating lahat. Yan, kung gaano kahirap ang uh, paggawa ng inyong bahay, mga idol, oh. Oh. Oh, sa buwis buhay po, tinan nyo naman po. Oh. Ah, ah. Ang ating masipag na mga mason. Uh, shout out po dyan sa ating mga mason dyan. Oh. Kaway-kaway po dyan. Ya, ya, <laughs> ya. <laughs> Kapag naman napapagod po tayo, eh, dinadaan na lang po sa uh, sayaw-sayaw na lang tayo. Oh. Yan mga Pinoy.